So ayan, magandang umaga sa atin lahat, mga idol. Ito, balik trabaho na naman dito sa may Barangay Lokilo. Ayan, oh, back to hukay-hukay na naman sa idol. Ayan, hanggang doon na rin yung natapos, mga idol. Oh, magandang umaga sa atin lahat. Mag-ingat tayo palagi, mga ka-idol, ano man yung trabaho natin. God bless sa ating lahat. So ayan na yung ano, natapos, hanggang doon na yan, mga idol. Tuloy-tuloy pa rin sa ano, paghuhukay. Doon naman sila Francis, si Ungga, oh. Si Jose, Joshua, Uncle Rody, oh, ayan, oh, si Adong, oh, si Gilmar, si Oliver, at si Dixon. Bali, 10 pala kami dito, mga idol, at ako pala. Oh, yung pala ni Oliver, oh, wadadegam, pala na Ungga. <laughs> Bagay la pa tanisa. Nu kuna si kadatte na, kung nara la pakabalabatti pa na pala nam. Mga dua rangang la siguro ya. <laughs> Oh, one kanu. Oh, tallu rangang <laughs> kanu. Kadakel na pala na. <laughs> Oh, manakoko nga labi, mana gapa, mga idol, pani ga mabaling. Pa i koko taku so pataga bareta, oh. Day! May sisina kani kami, oh. Hoy! Harap pinyata ta dyan, na pwesto no, eh.
Labi!
Mapatu, umuma pa lang. Hukay tayo ulit. Oh. Ano pa i binarabareta si Kapita ka pa i. Oh, ito naman yung iba, oh. Makoko la, makoko to gold. Bela makala yung to gold di. Ega i paperilay ami. <laughs> Nagsawa na, idol, si ano, si Stephen Curry sa ano, sa paglalaro ng basketball. Naghuhukay naman siya ngayon, oh. Andyan si Stephen Curry, oh.
Nagsawa na siya sa basketball, oh. Stephen Curry! Oh, ayun, oh. <laughs> Nakapala pa si Stephen Curry. <laughs> Magkug ta lapi gapa, mga idol, oh. We gapa i pagkug dami, oh. Tortang talong, are nilaga to talong. Egga isda, oh, ane gapa, oh, ane era, oh. Magkug ta mapi, mga idol. Idol, magkug. We.
Daniel.
Weng. Magkug.
Magkug.
Delwin.
Dia magkug. Magkug.
Oh.
Magkug ta ngamin. Magkug.
Yung si Jose. Francis, Joshua, oh.
Kaya kumango.
Didi.
Kain.
<laughs> Oh, we pa i ulam mi, mga idol. Pagkug dami, oh.
Pritong manok.
Fried chicken. Egga i sabaw. Egga i naprito tupa. Egga itlog na. Egga gulay na, oh.
Saluyo.
Egga pagabagong, egga sili na.
Shout out na ra takab, limita 7-Eleven, magkug kamu na gapa ta kalo kamu ta.
<laughs> Matagga-tagga ko ta dami na to. Ano, Sherwin, nung kay puto.
<laughs> Ano, bagong?
Oh, magkug ta ngana.
Son.
So, ayan mga idol, tapos kami ngana mana gapanagkug, oh. Ayan. Tama, bising ngana gabasang, oh, pag si Sherwin, ayan na nagbabasang, oh.
Pailes.
Pailes ngana iya. Pailes ngana pa, ikapu na to kalufog. <laughs> So, ayan mga idol, tapos na naman na ano, magmerienda, balik na naman ulit sa trabaho. Ayan na, umpisa ulit ng ano, paghukay, mga idol. Mag-jacket na tayo dahil wala na tayo sa lilim. Dito na tayo sa araw. <laughs> Mainit na, mainit na, mga idol. Mapapatu. Yaring ngisi tama to karlang. Ayan, Sansis.
Karlang.
Oh, dito naman kami. Ito, mga idol, pahinga muna kami dito sa ano, riverside. Oh, ma-rest kami labi pa ta sobra ra papatu na. Sobra na uggang, papatu. <laughs> Palanno labi pa ta itu baddi pana babayag tuloy mana trabaho. Ano si Obeng, oh, nabannagan pobre.
Hi ka, bay.
Nabannagan so Obeng. Eh, tamo na. Oh, nano mga idol, yore gapa, Santo Tomas. Barangay Santo Tomas na yun, natatanaw. Yun naman banda, Barangay Talag, mga idol. Eh, dito naman yung pwesto namin dito sa ano pa to, Barangay Lukilo, mga idol. Riverside ng ano, Lukilo. Yan, oh. Yan yung daanan nila, oh. Dito tabi ng ano, ng Cagayan River. Oh, pwede rin maligo diyan dahil malinis yung tubig. Medyo la malibag to badti ngayon pwede na ngana, mga idol. No sipagkape ka ma, pagkapakita nakakulay na kape ngana yari, eh, pwede ngana makape. O, ngana, oh, si Oliver, oh. Kanan na ngana pa yari, punga na talisay, oh. Kung natong tagka, mga idol, ikanami tagka ta kabatti makanya. Oh, lago. Oh, ayun, oh, yung talisay kinakain ni Oliver, oh.
Pinali ko ang mapiyag.
<laughs> Oh, rena, oh. Oh, yan na, pinulot na ni Obeng.
Iwan mo yan na.
Oh, ore nga, mayan na to nag. Oh, yan, oh. Yan yung laman niya, oh. Ayun, oh. Kakainin niya yan dahil kambing yan, eh. <laughs> Yan. Kain ulit tayo ng ano, pananghalian, mga idol. Kumantang mana.
Si Oliver ka ba?
O, so, nuwang ka na. Lo, na.
So, yan, mga idol, trabaho to badti, eh, masigong mana ta sobra napapatu na, mga idol. Ano pa lamang, sobra na ugkang. Palanno lapi mana pa, babayag, eh, tuloy mana. So, ito naman yung ano, yung tubo, mga idol. May tubo na at kakabitan na namin ng tubo pala. Yung natapos namin hinukay. Bali, marami rin yung ano, mahaba rin yung natapos namin, mga idol. Hanggang doon ga, oh. Dudugtong na naman namin doon para matabunan na yan at para ano, malakadan ni ano, madam. May madaanan si madam. Yan na. Naikabit na. At tatabunan naman namin ngayon, mga idol. Yung tubo kami, nagapatabangang. Ano, diretso trabaho. So, ayan na, mga idol, panghuling tubo na namin to. Bali, tabunan lang namin yung kalahati. Pagkatapos niyan ay uwi na rin kami, mga idol. Tapos na naman yung maghapon trabaho na, idol. Kahit gaano man kainit yung araw ay tuloy pa rin, mga idol. Ganyan lang ang buhay. Ayan, mamaya ay uwi na kami, mga idol. Tapusin lang namin to. So, hanggang dito na lang muna, mga idol, at maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat, mga idol.